Hello guys, mga kadada. Remember, nag-alaga ako ng aso ng ilang araw, ng ilang gabi pala. So ito yung mga tira nila kasi pabalik na sila ng Australia dahil sinundo lang nila yung aso dito. So ayan, binigay sa akin mga kadada. Grabe oh. Ang dami pa nito. Kahit na hindi pa, hindi na mga puno, at least oh, ma papakinabangan ko pa ito. Oil. Yan oh, marami siyang ano. Pag bibilhin mo ito, mahal nitong mga, mga ano na ito. Tapos ito buo pa oh. Oh, makakagawa ako ng spaghetti dyan. Oh, ang dami pang paminta, maraming mga recados. Oh, ito bago pa. Bago pa itong mustard na to. Di ba guys, ang dami. Mayroon pang kamatis, may mushroom. Kasi paalis na sila sa Sabado. Tapos more on dinner outside sila. So ayan, binigay na sa akin lahat yung mga ano nila, gab, tirang ano. Ayan, mantika, mga pasta. Ayan. Ay, ang dami. Salamat. Thank you, Lord, sa mga blessings na yan. Talaga naman, oh. Napakabuti ng Panginoon.